Welcome back mga kabatikan, and welcome sa YouTube channel natin, and Batikan Loft T V nga po. And kung bago ko lang po sa aking YouTube channel, mag-like, share, subscribe, and okay na, update tayo. Papakita ko sa inyo yung mga bago natin na kay mga kabatikan na yun, oh. Ganda nila, oh. Para silang mga bear, o, diba? Eh, pwedeng bumili. Ma lang po kayo sa baba sa akin YouTube channel. And ano nga ba, nag-ano rin kasi ako, nagbebenta rin. Eh, nag-ano rin po tayo, nagbababas ng magtitira lang tayo ng panglaro natin sa K R P C mga kabatikan ko. And ayan nga, ito, ito rin, mga, may nakay din tayo dito mga kabatikan. Ayun o, Batman, ayun o. Pinakaline na ito, Basra line, and pinakananay, Bundle Brook. Tapos itong dalawang blako natin, kung tawagin ni Ex Machina nga, eh, kulay aswang kung tawagin. Ito yung mga magulang niya mga kabatikan. Ayun o. Yung black check na, yung black check na yung kinakarga natin sa K R P C, sa club, ayun o. Kasi wala tayong loading, eh, pahinga muna tayo dahil di na kasi natin ito naikakar-, di na, di na rin kasi natin yung naikakarga, malayo-layo na rin kasi. Eh, baka mahirapan na yung ating ibon. Eh, busy rin kasi tayo sa ating work. And okay na. And di lang naman ibon yung alaga natin, pati dog, ano, dog lover kasi tayo mga kabatikan. Di ba? Para rin silang mga bear. <laughs> Ayun nga mga kabatikan, no. Di ba? Ang ganda nila. Ah. Mm. And kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, mag-like, share, subscribe. And wag lang po kayo mahiya mag-P M sa aking YouTube channel account. And okay na. At saka mamaya, magpapakawala rin tayo mga kabatikan. Kasi marami kasi sinampay yung akin nanay, ano, naglaba. Katapos lang, eh, naglaba. Eh, mamaya maya, magpa, ano tayo.
Mag papaluplay tayo mamaya. And eh, kahapon nga eh, birthday natin. Mm, busy rin tayo. Um, yung sinend ko, sinend, sinend ko na vlog eh, din yung post trabaho ko, eh, nagpa-birthday. And ayun nga, uh, in-update lang, in-update ko lang po kayo sa akin mga batikan natin na ibon eh. Sa ngayon eh, pahinga tayo, wala tayong loading, wala tayong karga sa truck sa K R P C. Ayun o, oh, di ba? Ulitin ko, para silang mga bear. O, di ba? Yun o, oh. Hmm, di ba? Ayun o. Hmm, mamaya magpapaluplay tayo mga kabatikan. Di ba? Nandito na tapos itong video na to. And kung bago lang po kayo sa akin, ulitin ko, mag-like, share, subscribe. Okay na? Okay na. Bye!